Sa bidyong ito, is-share ko kung paano mag-transfer ng playlist sa Watch Later using mobile device. Para sa akin, lagi kong hinahanda yung number one, link ng playlist, number two, Google Chrome, at number three, YouTube app. Palaging kailangan nating siguraduhin na ang account na gamit natin sa YouTube app at Google Chrome ay isa, meaning nito kung anong email address ang nakalagin sa YouTube app same sa Google Chrome. Once na double check na ninyo ang mga kailangan, mag-start na tayo sa pag-copy ng link ng playlist at i-paste ang link sa Google Chrome. Kung mapapansin ninyo, kalimitan nag-uumpisa ang link sa m dot, sinusubukan kong baguhin ito at palitan ng w w w dot, pero hindi tumatalab. Need kasi nating iset sa desktop mode ang ating browser para maging w w w dot ang umpisa ng link. Para mai-set ang browser to desktop site, need nating pindutin ang red arrow na naka-up. Matatagpuan ito sa upper right side ng inyong browser. Once na mapindot na ito, mag-scroll lang kayo hanggang makita na ninyo ang word na desktop site, tapos click lang ninyo ang box para magka-mark ng check. Kapag naka-desktop site mode na kayo, mapapansin ninyong parang nag-zoom out, or lumiit ang picture and text. Mag-move na tayo sa next step. Since naka-open na yung playlist, i-click na natin ang play all, mag-i-start ng mag-play ang unang video. Nasa sa inyo na yan if ay papos ninyo or continued kayo sa pagpe-play. Ang kailangan nating gawin is mag-scroll kayo sa mga suggested video at maghanap ng video na ang YouTube channel nila is may check. Bakit YouTube name na may check? Dahil for sure sikat na sila at hindi na nila kailangan gawin ng reason kung bakit mo pinapanood ang video na ito. Once na makahanap ka na nun, i-click mo na yung three dots at piliin ang add to queue, tapos punta ka na sa queue. For sure yung video na napili mo mapupunta sa dulo ng playlist, hanapin mo yun at e-remove mo siya sa playlist. Pagkatapos mong e-remove, click mo lang ang save at may ita-transfer mo na ang buong playlist ng walang hirap. Sana'y makatulong ang video na ito sa kung anong mang binabalak ninyo. Huwag kakalimutan mag-thumbs up, comment na lang din kayo if may katanungan at pipilitin kong mag-reply sa abot ng aking makakaya. Nasa sa inyo na yan kung mag-subscribe kayo or hindi, pero sa simpleng click lang ay malaking ambag na ito para sa akin na munting content creator.